Um, so mga idol, bali mabakal ta sang payong diri mga idol, no. Kag ibilin taman mga idol kay daw hindi man ta makahimo sang content sa subong adlaw kay nagainulan gibinagyo, so mabakal ako diri sang payong. So abangan kay ibilin taman ni mga idol with sticker ta. So abang-abang mga idol sa aton nga video kay kung sino makakuha sini. Ang kuhaan ko lang mga idol ang may ano lang, ang may ara siya nga pilindutan. Ari guro mga idol. Or ari mga idol, oh. Ang kwaon ko na lang ang may ara siya nga pilindutan. Like sini mga idol, oh. Nan. Para automatic siya para sa inyo. So bulawanon ang mga kwa sini mga idol. So do ginhikayan ta nga tag fifty pesos lang kuno ang ginabutang ta. So subong uh, medyo mag-hire kita subong mga idol. Mga payong naman kay since hindi kita maka-vlog subong, so ang igasto ko na lang sa i-vlog ko, so ibakal ko na lang ni kag ibilin da mga idol, no. So try ta ni mga idol kung mag-work. Kag kung mag-okay mga idol, so good luck sa makakuha sini. So thank you so much and abang-abang sa mga video naton para may souvenir kamo sa akon mga idol. So thank you and God bless. Bye. So subong ari kita sa Roxas mga idol, no. Bye.